Ang Estados Unidos ng Amerika ay kasalukuyang nagsisimula ng isang operasyong militar sa lupa laban sa Venezuela. Ito ay pinatutunayan ng ilang mga pangyayari at pahayag. Ngayong araw, inanunsyo ni Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos ang pagsasara ng himpapawid sa Venezuela at mga kalapit lugar. Ang pahayag ay inilagay niya sa sariling social network na Truth Social at isinulat: "Sa lahat ng airline, piloto, drug dealer at human trafficker, pakiusap ituring ninyong sarado ang himpapawid sa Venezuela at paligid nito." Ilang oras bago ang pahayag na ito, sinabi ni Trump na magsisimula na ang Estados Unidos na gumawa ng mga hakbang upang pigilan ang paggalaw sa lupa ng mga hinihinalang Venezuelan na sangkot sa kalakalan ng droga. Nangangahulugan ito ng pagsisimula ng operasyong militar sa lupa. Nalaman din na noong nakaraang linggo, nag-usap sa telepono sina Trump at Pangulo Nicolas Maduro ng Venezuela tungkol sa posibleng pagpupulong. Mukhang hindi naging maganda ang usapan. Dagdag pa rito, nagpasya si Trump na ipakita kay Maduro na maaari siyang kausapin at pwedeng basta na lang umalis si Maduro sa kapangyarihan kapalit ng seguridad na garantisado ng Estados Unidos. Ipinahayag ni United States President Donald Trump ang intensyon niyang patawarin si dating Honduran President Juan Orlando Hernandez na kasalukuyang nagkakakulong ng apatnapu't limang taon sa Amerika dahil sa kasong droga. At ito na ang huling palatandaan. Agad na kinansela ni kalihim ng Estado ng Estados Unidos na si Mark Rubio ang kanyang pagbisita sa NATO Summit sa Brussels, na binanggit ang mahahalagang gawain sa Amerika bilang dahilan. Ako si Alexi Pichi. Bago natin talakayin ang paksang ito, pakisubscribe muna sa channel na ito, i-like at mag-comment sa episode, at mag-subscribe din sa aking Telegram channel na Pichi News. Ang link ay nasa description ng video. Doon kami naglalathala ng mga agarang balita habang dumarating ang mga ito. Kung gusto ninyong suportahan ang channel na ito sa YouTube, maaari ninyong gawin ito sa pamamagitan ng kahit anong donasyon o bayad na sponsorship subscription gamit ang mga link at detalye sa description ng video na ito. Maraming platform doon, kaya piliin ang suportang pinakakomportable sa inyo. Magpapasalamat ako sa inyo para dito. Kaya, inihayag ni Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos ang ganap na pagsasara ng himpapawid sa Venezuela at sa mga kalapit na lugar. Ipinost niya ang pahayag sa sariling social network na Truth Social. Sa lahat ng airline, piloto, drug dealer, at human trafficker, tandaan na sarado na ang himpapawid sa itaas at paligid ng Venezuela, isinulat niya. Noong Nobyembre dalawampu't tatlo ayon sa Reuters at mga opisyal ng Amerika, handa na ang Estados Unidos magsimula ng bagong operasyon.
Isa sa mga nakausap ng ahensya ang nagsabi na handa si Trump na gamitin ang lahat ng kapangyarihan ng Amerika para labanan ang drug trafficking. Isang araw bago nito, naglabas ng babala ang Federal Aviation Administration ng Estados Unidos tungkol sa pangangailangang mag-ingat kapag lumilipad sa paligid ng paliparan ng Maiquetía dahil sa tumataas na aktibidad ng militar. Ang bisa ng abiso ay hanggang alas pito ng gabi. Hanggang, hanggang, hanggang sa muli nating pagkikita, hanggang. Magandang gabi tungkol sa kumpanya na iyon. Anumang bagay sa Nintendo Entertainment System. Ilang oras bago nito, sinabi ni Donald Trump na agad magsisimula ang Estados Unidos sa mga hakbang para pigilan ang paggalaw ng lupa ng mga hinihinalang Venezuelan na sangkot sa kalakalan ng droga. Sinabi niya ito habang nakikipag-usap siya sa mga sundalo ng Estados Unidos sa pamamagitan ng virtual na paraan. Narito ang kanyang sinabi. Siguro napansin ninyo na ayaw na ng mga tao maghatid ng kargamento sa dagat at pipigilan na rin namin sila sa lupa. Mas madali itong gawin sa lupa at sisimulan na namin gawin ito sa lalong madaling panahon. Tinutukoy dito ang mga nagbebenta ng droga at operasyong militar sa Venezuela. Ayon sa ulat, pinag-aaralan ng administrasyon ni Donald Trump ang mga hakbang laban sa Venezuela dahil sa umano'y papel ni Pangulong Nicolas Maduro sa ilegal na pagdadala ng droga na pumapatay sa mga Amerikano. Mariing itinatanggi ni Maduro ang anumang kaugnayan sa ilegal na droga. At dito lumalabas ang unang kawili-wiling punto. Ayon sa New York Times, nakaraang linggo ay tumawag si Pangulong Donald Trump kay Pangulong Nicolas Maduro ng Venezuela para pag-usapan ang posibilidad ng pagpupulong. Sa Caracas, tumanggi silang makipagkita o nagtakda ng imposibleng kondisyon, kaya nagpasyang ipahayag ng Washington ang pagsasara ng himpapawid ng bansa. Ayon sa New York Times na sumangguni sa mga pinagkukunan, matapos ang pag-uusap nina Trump at Maduro ay walang napagkasunduang pagpupulong sa pagitan ng dalawang lider. Naganap ang tawag kung saan lumahok si kalihim ng Estado ng Estados Unidos, Marco Rubio, kasabay ng pagtaas ng militar at diplomatikong presyon ng Amerika sa Venezuela. At dito mahalagang banggitin ang susunod na kawili-wiling punto. Sa loob lamang ng ilang araw, magkakabisa na ang desisyon ng Kagawaran ng Estado ng Estados Unidos na kilalanin ang dayuhang teroristang organisasyon na Kartel Delos Soles na iniuugnay kay Nicolas Maduro. Sa Caracas, bilang tugon, inaakusahan nila ang Estados Unidos ng katawatawang kasinungalingan at sinasabi nilang wala namang ganoong kartel. Dito pumapasok ang susunod na bahagi ng palaisipan tungkol kay Mark Rubio.
Ngayon, marami ang nagpapaganda ng kwento. Ayon sa media ng Ukraine, maaaring hindi daluhan ni United States Secretary of State Mark Rubio ang pulong ng mga foreign ministers ng NATO sa Brussels. Sa kritikal na sandali para sa Ukraine, habang may mahahalagang negosasyon ukol sa pagtatapos ng digmaan. Hindi si Mark Rubio, kundi si Deputy Secretary of State Christopher Landau ang dadalo sa summit sa Brussels. Ngayon, may sinusulat na sipi ang Ukrainian media. Naganap ito sa gitna ng mahigpit na negosasyon sa planong pangkapayapaan ni Pangulong Donald Trump para sa Ukraine. May ilang European diplomat na nag-aalala na baka hindi isama ang kanilang posisyon sa proseso. Ang pagpupulong ng mga ministro ng NATO ay karaniwang nagaganap dalawang beses sa isang taon at bihira lang na hindi dumalo ang kalihim ng Estado ng Estados Unidos. Madalas nang dumalo si Ministro Rubio sa mga pagpupulong kasama ang mga kaalyado sa NATO, kaya hindi praktikal asahan ang kanyang presensya sa lahat ng pulong, ayon sa tagapagsalita ng kagawaran ng Estado. Nababahala ang mga kinatawan ng Ukraine at Europa na ang hindi pagdalo ni Marco Rubio ay maaaring magpahina sa impluwensya ng Estados Unidos sa mahalagang panahon ng usapang pangkapayapaan sa Russia. Ngunit, sa lahat ng palatandaan, ang dahilan ng hindi pagdalo ni Marco Rubio sa NATO Summit sa Brussels ay may kinalaman sa pagpasok ng Estados Unidos sa digmaan laban sa Venezuela. Muli, ang ahensyang pinamumunuan ni Marco Rubio, ang kagawaran ng Estado ng Estados Unidos, ang nagpasya na kilalanin bilang banyagang teroristang organisasyon ang Kartel Delos Soles na iniuugnay kay Nicolas Maduro. Ang desisyong ito ang nagbibigay sa militar ng Estados Unidos ng mas maraming kapangyarihan para magsagawa ng mga pag-atake sa Venezuela, sa himpapawid at sa lupa. Kaya si Marco Rubio ay may mahalagang papel sa kwentong ito. The inanunsyo mismo ng kagawaran ng Estado ng Estados Unidos ang limampung milyong gantimpala para sa ulo ni Nicolas Maduro. Kasabay nito, inalok ng Estados Unidos si Maduro na tumakas kapalit ng garantiyang kaligtasan. Halimbawa sa Russia o sa Cuba. At sinasabi ng mga Amerikano, papayagan ka naming umalis. Magkakaroon ng green corridor, lumabas ka, isuko mo ang kapangyarihan, at basta umalis ka na lang ng bansa. At pagkatapos ng pag-uusap nina Trump at Maduro noong nakaraang linggo na walang naging resulta, naging malinaw na hindi pa handa si Maduro na gawin ang hakbang na iyon. Kaya nagpasya si Trump na gumamit pa ng isa pang paraan para palalain ang hindi pagkakasiya sa paligid ni Maduro. Ngayon, inihayag ni Trump na balak niyang bigyan ng pardon si Juan Orlando Hernandez, dating presidente ng Honduras na nakakulong ng apatnapu't limang taon dahil sa kasong droga. Si Hernandez ay nagsilbi bilang presidente ng Honduras ng dalawang magkasunod na termino mula dalawang libo at labing apat hanggang dalawang libo at dalawampu't Dalawa. Inaresto siya ilang linggo matapos niyang lisanin ang posisyon bilang pinuno ng bansa. At ngayon, sa taong dalawang libo at dalawampu't apat, idineklarang nagkasala siya ng federal na hukuman ng New York sa pagtulong sa pagpasok ng mahigit apat na raang toneladang kokaina sa teritoryo ng Estados Unidos. Hinatulan ang dating politiko ng apatnapu't limang taon pagkakakulong. At gaya ng inyong naiintindihan, ang desisyon tungkol sa pagpapatawad ay lubhang taliwas sa opisyal na retorika ni Donald Trump tungkol sa misyon ng pakikibaka laban sa pagpupuslit ng droga. Sa particular, ito ay salungat sa kanyang maingay na kampanya laban sa kalakalan ng droga. Mula sa Venezuela, kung saan ang Washington ay umaatake ng missile sa mga barko sa Caribbean at Pasipiko. Pero si Trump sa sitwasyong ito ay nagpapadala ng dalawang mensahe kaagad. Una, sinusubukan niyang kumbinsihin si Nicolas Maduro na kung pinatawad niya si Hernandez, papatawarin din niya si Nicolas Maduro. Mas mabuting pag-isipan at tahimik na bumaba sa kapangyarihan. Ang pangalawang mensahe ay nagpapakita na si Trump ay may iba pang pampulitikang motibo. Sabi niya, ang pagkapanalo ni Rixi Moncada sa halalan sa Honduras nitong linggo ay magbibigay daan ayon kay Maduro sa kanya at sa kanyang mga narkoterorista na sakupin pa ang isa pang bansa. Si Trump naman ay sumusuporta sa ibang kandidato sa pagkapangulo sa Honduras, si Nasru Tito Asfura, at nangakong makikipagtulungan siya mismo sa kanya. Kaya naman, ang paglaya ni Hernandez ay maaaring magsimula muli ng mga prosesong pampulitika sa Honduras. Sa madaling salita, gaya ng naiintindihan ninyo, nagpapatuloy ang laban at ginagamit kay Trump ang parehong mga paraang militar at ganap na pampulitika. Dito ako maglalagay ng tuldok-tuldok. Ibahagi ang opinyon at konklusyon sa comments. Mag-subscribe, pindutin ang kampanilya, at mag-like. Huwag kalimutang suportahan ang channel na ito sa pamamagitan ng donasyon. Mag-ingat kayo. Paalam sa lahat.